Magandang gabi po, mga kalaki. Ayan po Pangasinan, congratulations po. Sabi dito, nanalo po ako 2 digits sa jueteng po sa Pangasinan po. Sa binigay mo po 6-3, kabibigay mo lang po nung isang araw, lumabas agad. Maraming salamat po. Bibigyan kitang balato. Ayan po. Nanalo po Pangasinan yung mga nabigyan ko po ng 6-3. Ayan po yung resulta. Maraming maraming salamat po. At syempre po mga kalaki, ngayong gabi po ngayong gabi naman po mga kalaki, abay. Tutok na rito mga kalaki dahil ngayon po magbibigay po tayo ng mga panibagong 2-digit lucky numbers po sa mga masusugid nating mga lucky followers dyan na nakaabang po lagi po sa atin mga kalaki. Okay, sa mga hindi ko pa po nabibigyan at hindi pa po nararanasan ng aming 2-digit lucky numbers, 3-digit at 4-digit, nako po, pangmalakasan po ibibigay natin ngayon. Ako po ay nagre-reply po sa mga followers natin. Alam nyo yan, kung makakapag-antay po kayo, i-check nyo po. Every 10 minutes ang inyong mga account, may lucky numbers po kayo basta naka-follow. Naka-follow at nag-share po at nakita ko agad yan. Nako po, at nagmi-message at nag-heart, may lucky numbers ka po agad mga kalaki sa akin. Okay? At aalagaan mo yan ng 3 days. Yung napanalo po natin ng 5-digit lucky numbers kagabi po, nako, congratulations po. Salamat po sa balato. Nagbigay po siya ng 5,000 pesos. Thank you, thank you very much po. At yung 5,000 na yun, ibibigay ko po yun sa isang bukas ng gabi po sa mga masusugid nating mga lucky followers. Yung 6 digit po, ayan po ulit sa taas. Magko-code na po ako ngayon. Dapat po naka-follow para mabigyan. Magre-reply po ako sa inyo. Good luck!